Sa dulo nito? Oo. May, marami rin namimili.
Okay mga kasabay, magandang araw po sa inyo lahat dyan, ano, mga kasabay. Nandito kami ngayon sa ano, anong pangalan to? Anong pangalan to?
Lakeshore.
Lakeshore. Ay ngayon lang kami sa nakarating na mga kasabay, <laughs> hindi natin alam. Kasama ko sila Becky at saka si Bong. Yan, marami nang nakapwesto. Tanghali na kasi kami. Pero okay lang yan. Magkabilaan, kaliwat kanan ang ano.
Layo ng bato nila.
Nagpi-fishing. Ayun, fish on, no. Ang layo oh.
Malaki-laki.
Yun, oh, sila. Okay na, good size lang din.
Oh, ayan oh, laki.
Ayan, dito kami mag-umpisa.
Braided ang gamit. Braided.
Okay mga kasabay, mag-umpisa na tayo ng pamimingwit. Mag-set up na tayo ng gamit. Sus, grabe, liliit. Yun, huli. Fish on. Jesus, maliit. Release lang natin, release. Maliit pa mga kasabay, hindi pa pwedeng iuwi. Hmm. Kailangan natin i-release. Hindi pa siya ano.
Plapla.
Uy, plapla.
Plapla.
Ano ang plapla mo? <laughs> Ang sikip na ano.
Mm-hmm. Sila mo, ito yung layo ng bato ko.
Layo na yan.
Balik natin, kawawa naman.
Ah, yun. Tingnan natin kung anong balita. <laughs> Wala pa tayo. Oh, oh, huli. Huli. Oh, dalawa oh. Double catching mga sabay oh. Hmm.
Nanay ko dyan.
So, release natin to mga kasabay. Kasi hindi pa siya sapat.
Oh. Bigyan mo na doon.
Ha?
Gato.
Yun. Okay, pain tayo ulit. Mahangin oh. Bug. Hmm, ating mahuhuli dyan.
Yun. Yun. Huli. Yun oh. Huli. Yun, huli din oh.
Mauubos din yung maliliit na yan.
Maubos na. Kaya lang binabalik natin eh. Babalik natin. Sana si ano, ninghingi niya to eh. Oh, wala na. Okay, sa ilog. Yan. Palaki ka muna. Pain tayo ulit.
Baba mo lang sa'yo, te. Sige, may huli ako eh. May huli ako. Ay, huli sa kanila. Baba mo lang, te. Baba mo lang, baka maputol sa akin.
Larga mo, larga mo. Larga, larga. Buksan mo yan yung...
Bitawan mo yun, oh. Bitawan mo. Ha? May huli ba? Wala naman eh. May kasabit lang.
Okay na?
Oh, yeah. Saan ba may ano? Ah, dito may kabilaan tumama. Taas. Yun.
Oh, yung kanto na yan, oh.
Huli ka.
Yan, bago magbuko.
Okay na yata yun, te. Tanggal na.
Buko, ayan.